준비. Check distance. 차려. 흉을. 준비. 시작. 바로. 차려. 흉을. Everybody, sit down. Now this time, may I ask you to please sit down at the side, everybody. Up. 차려! 경례! 준비! 시작!
Let's go, baby! Go, Tori!
Go, anak!
차려! 경례!
Go, Tori! Go, baby, you can do it. Go, Tori, you can do it, baby!
Go, anak! Dito lang si Mommy.
Show them what you got. That's my girl.
Focus, baby, focus. You got this.
차려! 경례! 준비! 시작!
It's okay, anak. It's okay. Focus lang.
Tori, ba't di magkasama ang mami at daddy mo?
Tori, sino yung isang babaeng katabi ng daddy mo?
Di ba si Shaira ang mami ni Tori? Then who's that girl?
Hindi kaya iniwan si Shaira at siya na yung bagong asawa?
Hindi na siya nahiya? Naninira siya ng pamilya.
Um, babe, kung sasakyan na lang muna kaya ako maghintay. Eh, nahalata ko kasi nababother niya yung anak natin eh.
Babe, ba't ka aalis? Ikaw yung tunay niyang mami. Ikaw yung dapat nandito.
Ay, babe, ayoko lang maipit yung bata. Ayoko rin ma-embarrass siya sa mga kaibigan niya. Isa pa, ayoko maging topic tayo dito ng mga nagchichismisan.
Babe, dito ka lang. Huwag kang aalis. Ako ang bahala kay Shaira.
Oh, hey,
Usap nga tayo.
Dalawa yung mami niya. Nakakalito. Di ba?
Pwede ba? Huwag kang gumawa ng eksena dito. Bigyan mo naman kami ng konting kahihiyan.
Bakit? Wala naman akong ginagawang masama. Jordan, nandito lang ako para isupport si Tori. Okay? Close sa akin yung bata. Pinalaki ko na rin siya na para kong sariling anak. Kaya gusto ko na siya isupport, i-cheer.
Hindi mo ba nakikita yung ginagawa mo? You're putting her in an embarrassing position.
Jordan, hindi ko pinapahiya si Tori. Everybody here knows na ako ang nanay niya at ako ang asawa mo. So kung meron mang gumagawa ng iskandalo dito, ikaw yon tsaka si Cristy dahil binabalandra mo ang babaeng yon dito.
Yung babaeng yon ang tunay na ina ni Tori. At siya ang may karapatan na nandito. Kaya kung nagki-care ka talaga kay Tori, please, umalis ka na lang. Huwag ka na manggulo dito.